Ako po si Susan Romero ng Dao, Mabalacat, Pampanga. May diabetes ako, rheuma, at laging sumasakit ang aking sikmura. At muntik pa akong na-paralyze. Pero nakatatlo lang po ako ng Buah Merah, ay maganda ng aking pakiramdam. Ito lang po ang ginamit ko. Ang isi-share ko po sa inyo, yung aking asawa, aking mister, ay nasa Saudi Arabia siya, ay may sakit siyang grabe talaga. Colon, prostate, uh, kidney stone. At nung nabalitaan ko siya ay grabe doon, pinauwi ko na siya sa Pilipinas. At pagdating dito ay grabe pa rin siya. Ito lang po ang pinainom ko sa kanya. Ngayon po ay malakas na yung mister ko, nakakalakad na siya. At magaling na siya.
Good morning to all. Ako po ay si Pasita Romares ng Caramoan, Camarines Sur. Ngunit dito na ako namamalagi sa Luzon Avenue, Old Balara, Quezon City. Noon po ay ako po ay nabedridden. Ako po ay nagkasakit ng higit sa lahat. Ang nakapagpahirap sa akin ay ang barado lagi ang aking puso. At sumasabay po ang high blood pressure. At may high cholesterol pa po ako. May ulcer, U T I at saka kidney. Nag-inom po, ininom ko po ito ng sa isang araw, isang bote sa buong maghapon. Ito po ang nakapagpagaling sa akin. At iniimbitahan ko po ang lahat ng may sakit na uminom nito, bumili, at maraming matulungan ito sa ating bansa.
I'm Patricia Bermas, a fifty-four years old from Pacita Complex, San Pedro, Laguna. Noong month of January, nagpa, nag-check up ako sa Family Care Hospital. Na found out ko na may gallbladder stones ako. Ngayon nagpapasalamat talaga ako dahil sa tulong ng Buah Merah. Dahil wala pang sampung bote ang nainom ko. Totally nawala na yung gallbladder stones ko.
Good morning. Uh, ako po si Angel Estalilla ng San Pedro, Laguna. I'm a nurse by profession. Actually, I'm twenty years nang nagme-maintain ng gamot sa high blood, sa diabetes. Pero ang pinakanapansin ko, sabi ko, wow, it's a miracle. Kasi ang sakit po ng shoulder ko for almost one year. So, yung pag-inom ko ng Essentia, from October thirteenth up to this time, no, ah, talaga pong naigalaw ko na siya.
No, naigalaw ko na siya. So sabi ko, parang magic dahil ang dami kong nasubukan na uh, mga herbal, pero esensya, doon ko naramdaman yung panana- pag-alis ng sakit ng aking shoulder. No? So sabi ko, wow, thanks God, esensya lang pala.
Antonio Tende, taga-operational ko. Mayroon akong bukol dito sa tikiliran. Sabi ko, matagal na, masakit na. Sabi ko, ano kaya? Baka operahan ako, wala na akong pera. Hindi. Una kong inom, tatlong beses ang bote. Nakaubos yata ako ng apat na bote. Nalusaw yung bukol ko sa tikiliran. Mayroon pong ano, presidente namin sa bangketa, may ano, prostate cancer siya. Nagpa-check up siya sa general, hindi siya sinisikaso. Kinabukasan, tumawag siya sa akin. Yun na, uminom na siya ng Buah Merah, nakaubos lang yata siya ng dalawang bote. Lumakad na siya, mahina siyang lakad, mahina talaga yung lakad niya, parang mamamatay na siya sa kasakit. Operahan na sana siya, pero hindi siya napapra, galing sa Buah Merah. Yun yung ano niya, yung napagaling sa Buah Merah. Hanggang ngayon, malakas na malakas na siya.
Good morning, everyone. I'm Diana Capiña, sixty-two years old from San Pablo City, Laguna. I'm a five-year surv- cancer survivor of ovarian cancer. When I was when I undergone operation, uh, they uh, they uh, removed two uh, my two fallopian tube, two ovaries, and cervix. And syempre, maraming nawala sa akin, kaya medyo parang nanghihina ako. Madali ako mapagod. We have thirteen steps in the house, stairs. Uh, before I could reach the thirteenth uh, step, hingal na hingal na ako. Uh, since na in, uh, tinitake ko na to, I feel very strong, energetic, and vigorous every day. Parang wala akong nararamdaman and I could sleep soundly at night. At saka it normalizes and regulates my blood sugar and uh, blood pressure and cholesterol.
Nagpapasalamat din ako sa Essensa dahil ang product niya ay napakagaling. Which is, one of the products is itong Buah Merah Mix. At itong nagpagaling sa akin. At ang sakit ko ay nawala na at yung, yung aking gallstone, I believe talagang walang-wala na. Kasi wala na yung symptoms eh. So wala na yung root cause, gumaling na.
Welcome sa Essensa Natural Health Presentation. Ginawa natin ang videong ito upang bigyan kayo ng mahalagang impormasyon tungkol sa kalusugan at tamang gabay sa paggamit ng mga produkto ng ating kumpanya. Ang mga testimonya na inyong napanood ay ilan lamang sa mga Pilipinong nagkaroon ng bagong buhay at bagong pag-asa sa tulong ng Buah Merah Mix.
Ayon sa Department of Health, ang mga sakit na heart attack, stroke at cancer ay ang mga leading causes of death sa Pilipinas. Alam mo ba na lima sa sampung Pilipino ang namamatay sa sakit sa puso? At tinatayang labing limang Pilipino ang namamatay sa sakit na cancer kada araw. Bukod dito, libo-libo kada taon ang namamatay sa mga sakit na pneumonia, tuberculosis, diabetes at kidney disease. Pero alam mo ba, ang katawan ng tao ay may sariling kakayahang magpagaling. Ang tawag dito ay natural healing ability. Ito ang isa sa pinakamagandang biyaya na pinagkaloob sa atin ng ating Panginoon. Ang ating katawan ay may kakayahang mag-regenerate ng bagong cells upang palitan ang mga luma at namamatay na cells. Meron din tayong kakayahang gumawa ng mga natural na chemicals, katulad na lamang ng mga enzymes at amino acids na ginagamit upang labanan ang pagkasira ng ating mga tissues at organs o oxidation process na isa sa tinuturong dahilan ng sakit na cancer at iba pang degenerative diseases. Meron din tayong kakayahang gumawa ng mga natural na antibodies upang labanan ang pananalasa ng mga masamang bakterya at viruses na pumapasok sa ating katawan. Kadalasan, ang mga modernong gamot at teknolohiya sa medisina ay nakakatulong lamang para maibsan ang mga sintomas ng sakit, hindi ang punot dulo ng karamdaman. Bagkus ay nagbibigay pa ito ng maraming side effects na nakakasira sa ating mga internal organs katulad ng kidney at liver. Ang tunay at tuloy-tuloy na kagalingan ay nangyayari lamang sa pamamagitan ng natural healing process ng ating katawan. Dito mas higit kailangan ang tamang nutrisyon, malinis na environment, healthy and active lifestyle at positibong pananaw sa buhay. Ano ba ang Buah Merah at paano ito nakakatulong sa ating kalusugan? Ang Buah Merah ay hango sa Indonesian term na merah, meaning red, at buah, meaning fruit or red fruit. Ito ay makikita lamang sa bulubunduking bahagi ng probinsya ng Papua, Indonesia. Ang Buah Merah o red fruit ay nahahalintulad sa isang higanting karot. Ayon sa research na ginawa ng isang Japanese doctor na si Doctor Nishigaki mula sa School of Medicine ng Shinshu University ng Japan, ang Buah Merah oil extract ay mayaman sa antioxidant na beta-cryptoxanthin na nakakatulong sa mga taong may sakit na cancer at iba pang degenerative diseases.
Si Professor Ellen Yulina Sikandar mula sa Pharmacy Department of the Institute of Technology ng Bandung, Indonesia ay nagsagawa din ng scientific study to investigate the anti-inflammatory properties of Buah Merah. Ayon sa resulta ng kanyang pag-aaral, ang Buah Merah ay mayroong ninety percent na inflammatory inhibition activities. Lalong pinagtibay sa pag-aaral na ito ang anti-tumor at anti-cancer properties ng Buah Merah. Ang Buah Merah Mix ng Essensa Natural ay kombinasyon ng anim na fruits at green superfoods. Ito ang Buah Merah, barley, wheatgrass, mangosteen, moringa o malunggay, at guyabano. Ang barley, wheatgrass at moringa ay kilala sa buong mundo na kabilang sa pinakamasustansyang halaman. Mayaman sila sa chlorophyll at nagtataglay ng mga anti-cancer enzymes at mataas na konsentrasyon ng mga vitamins, minerals, amino acids at phytochemicals. Ang mangosteen ay tinaguriang queen of all fruits at nagtataglay ng forty biologically active natural chemical compounds called xanthones na nakakatulong din sa mga taong may sakit na cancer, diabetes at heart disease. Ang mangosteen ay may anti-inflammatory, antifungal, antibacterial, antioxidant properties. Ang guyabano naman ay tinaguriang miraculous natural cancer cell killer na ten thousand times na mas mabisa sa chemotherapy. Napatunayan din sa pag-aaral ng mga eksperto ng siyensya na ang guyabano ay mahusay sa mga sakit na diabetes at high blood pressure. Nagtataglay ng anti-inflammatory properties at mabisang immune system booster. Ang Buah Merah Mix ay one hundred percent safe at natural. Ito ay pwedeng inumin ng lahat, lalo na ng mga taong may malubhang karamdaman katulad ng cancer, tumor, diabetes, heart disease, stroke, asthma, arthritis, kidney at liver problems at iba pang chronic degenerative diseases. Tinutulungan ng complete nutritional components ng Buah Merah Mix ang natural healing process ng ating katawan. Dahil juice extracts, ito ay bioavailable, kaya mabilis ang absorption ng nutrients at epekto sa ating kalusugan. Ganyan kagaling ang produktong Buah Merah Mix at isang malaking karangalan para sa amin na ibungangera ito dahil alam namin na marami sa ating kapwa Pilipino ang nangangailangan at matutulungan nito. Para sa dagdag kaalaman sa Buah Merah Mix at kung paano maging authorized distributor ng ating produkto, maaaring basahin lamang ang iba pang impormasyon sa ating website o kumontak sa mga numero na nakalagay sa ating video. Lagi nating isipin, ang ating kalusugan ay ating kayamanan.